Ayun, Trippers, nandito tayo sa Cubao Terminal ng Victory Liner, no? So, niredeem na natin yung ano natin, yung booking na ticket papunta ng Baguio City. At tapos na yung bakasyon natin dito sa Marikina City at tapos na rin tayo bumoto. So, sana manalo lahat ng mga binoto natin, ano. So, ayun, maghihintay tayo ng ano, ng bus natin mamaya-maya mga 10 PM. So, bibili na muna ako dito ng mga ano natin na makakain para makainom ng Bonamine kasi nung bumiyahe tayo dito papunta na Manila, nahilo tayo. So, ayan, dito lang yung ano, yung mga kainan. Habang naghihintay tayo ng oras. Oh, yun oh. So, mamaya-maya pa tayo. Kain na muna tayo. Wow. Magkano po siopaw? Ah, wala pa. Okay. So, wala pa, Trippers. Wow. May mga quick pick din, oh. Ah, ito na lang. Ito na lang food and drink. So, ito. Ito, magaganda to, Trippers. Tuna clubhouse sandwich. Ito na lang. Ah, ayun. Egg. Diba? So, malagyan ng laman yung ano natin, yung tiyan natin para sa inumin nating Bonamine. <laughs> Biyahilo ba kamo? Alright. Ito yung lounge nila dito, Trippers. So, ayan o. Alright. So, maganda rin yung lounge nila rito. Maya-maya magtatawag na sila kapag nandyan na yung ano, Royal Class. Alright. Oh, ang ganda rin dito. Di aircon pa. <laughs> At may libre silang kape dito, Trippers. Ayun oh. Hindi lang ako nagkakape. <laughs> Oh, may TV pa. Sa Baguio wala. <laughs> Eto na, Trippers. Pupunta na tayo sa ano, Royal Class. So, ito na. May red carpet nga, Trippers. Grabe, oh. Ayun, oh. Ayun, oh, Trippers. <laughs> May red carpet talaga. Hi sir, dito po ba?
10:15.
Ah.
Sige, sir. A05.
Thank you.
Sir, ito yung blanket. Sir, pwede niyo pong iuwi, sir.
Okay.
Thank you po.
Thank you. Ayan, trippers. Meron na tayong kumot na black nung papunta tayo dito sa Cubao. Tapos ngayon, meron tayong kumot na gray. <laughs> So, swerte natin dahil ibang kulay naman to. So, CO3. CO3 ba ako? Wait lang. Ah, A05 pala. A05. Wait lang. Balik, balik. Ah, A05. Dito. Dito pala ako. A05 sa kabila. E5. Grabe, layo ng seat ko. Ito. Ah. Ayan, trippers oh. Alright. So, komportable. So, 1, 2, 3. So, tatlong ano room bago mag ano natin no sa atin at yung sa driver. So dito ako sa ano sa may bandang kanan sa ano ng stewardess no. <laughs> So, lamig. Lamig, trippers. So sulitin natin to. At maganda yung ano, maganda yung biyahe na tong gabi no. Ito yung gusto kong ma-experience dito, yung gabi. Woo! Perfect na perfect to, trippers. Alright. Siyempre, matutulog lang tayo magdamag. Pagising natin siguro nasa Baguio City na tayo ng 5 a.m. or 5:30 a.m. Grabe, maulan to. Diba? Astig. Oh. Doon din sa likod yung ano, CR, trippers. Doon din yung nakapwesto yung CR nito. So, komportable. Siguro din ako mahilo kasi nakainom na rin tayo ng Bonamine. Alright. Pagka hindi ako nakainom, alam niyo na, may luhi na matatanda. <laughs> Charot. Welcome back to City Trippers. Grabe, ang bilis ng ano, biyahe, trippers.